Andyan yung korte natin, bakit dalhin natin doon sa ibang bansa? Mayroon tayong korte dito, gumagana. Dahil ang purpose niya, ang goal niya ay ang bayan makaranas ng kaginhawaan simula sa pinakamahirap.
Out of pure love for Jesus, Mary, and Joseph, with every beat of our hearts and with every breath we take, we also pray for all our intentions, especially, Lord, for our former President Rodrigo Roa Duterte. Lord, please protect our Tatay Digong. We are begging you, O Lord, to please bring him home safely to our country. Lord, all this we raise, we lift it up all to you, Lord. All this we ask in Jesus' name, through the mighty precious blood of Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Good evening, everyone. Salamat tayo sa Diyos. Pakinggan niya ang ating mga panalangin. In a short while, uwian na tayo. Hahabulin natin ang litigation ngayon ng ating pinakamamahal, the best president of the Philippines. Dahil sa totoo lang naman, lahat ng ibinibintang sa kanya, ginawa ni Tatay para sa ating mamamayang Pilipino. Napakaganda ng kanyang advokasya. No to drugs, na talagang in-implement niya noong kanyang panahon. Ngayon, ano po ang nangyayari? Lantaran, nakikita na natin sa mga Facebook Live na nagda-drugs during the time of Tatay Digong. Hinahunting niyang hinahanap. Ngayon parang normal, walang nangyayari, walang nahuhuli. Bakit? Bakit? Sa panahon ni Tatay, at no to corruption. Ngayon, lantaran, nasaan ang pinababalik ng Supreme Court na pera ng Pilipinas? Naipabal, naibalik na po ba?
Ah, magandang gabi sa ating lahat.
O yung kandila, ilayo mo.
Ah, pagpalain ng bawat isa na nagtipon-tipon dito upang ipadama natin hindi lamang sa pamilyang Duterte kundi sa sambayanang Pilipino.
Oo, oh, correct.
Ang aking simpleng ambag lamang bilang isang citizen, isang simpleng mamamayan sa ating bayan, ay nakakasakit ang nangyari sa ating Tatay Digong. Hindi ako humahanga ng mga politiko, ngunit nakikita ko at naramdaman ko ang pagbabago nung simu- simulang umupo si Tatay Digong. Wala siyang kinatakutan sa sagasaan, mga oligarko, mga mayayaman, mga elitista.
At nakita ninyo hanggang sa pagbaba ni Tatay Digong na kung paano siya umupo sa presidency, ganon din kasimple ang pagbaba niya.
Kakain tayo.
Nakakatakot! Maraming mga matatalinong mga abogado, may kanya-kanyang mga opinyon. Ngunit ang simpleng karapatan, hindi dahil siya presidente, kundi hindi sa mamamayang Pilipino sa ating bayan. Ako'y dating O F W. Marami akong naranasan sa panahon ko sa nineties na ang maraming O F W na na-displace na hindi man lang nabigyan ng atensyon. Natutuwa ko. Ngayon, noong sa panahon ni Tatay Digong ay naghanap siya ng mga paraan. At natutuwa ako kahit nag-retire na ako sa abroad, ang ating mga kabayan ay tinatamasa nila ang mga paghihirap at ang pagtulong at naramdaman nila ang tulong sa gobyerno. Ang nakakasakit pa, palagi na lang tayong paulit-ulit. Naniniwala tayo sa mga mabulaklak na mga salita ng mga politiko. Although silang lahat ay parehas.
Wag na! Wag na, wag na.
Ha? Ngunit, si Tatay Digong, ang Vice President, ay hindi sapat na salita para sa akin. Tinatawag ko siyang living hero, the legend, ha?
Kanino to? Ang dami niyang ano ah, ang dami niyang viewers.
At legacy. Kasi naramdaman nating lahat within six years.
Kanino to? Ang ganda, dami niyang viewers.
Dumaan tayo ng pandemic. Lahat ginagawa.
Ikulong si Duterte.
Walang personalan si Tatay Digong.
Ha?
Ha? Nababala na kung natandaan yung mga politiko, pag maghanap ng pundo dahil dapat lagyan natin, ah wala, walang pundo, kulang tayo pundo.
Sila,
Anong sabi ni Tatay Digong? May political will. Anong sabi? Hanapan nyo ng pundo. O bakit nakahanap ang kanyang mga katauhan? Dahil walang personal si Tatay Digong, kundi paano niya mai-deliver ang kanyang presidency na maramdaman sa hanggang, uh, simula sa pinakamaliit na Pilipino hanggang sa pinakamataas.
yung asawa ko ayaw niya. Pag-initan pa niya. Sabi ko, paano kadamputin ko mag-live
Nakaranas tayo ng mga
Kasi walang gumagalaw sa C R, di ba?
mahal ang bigas. Ngunit, nahanapan niya ng paraan.
Nakaantay.
Ah, nahanapan niya ng paraan na sapat. Although, galing sa, di, hindi na tayo magturo ng mga politiko o sino man niya nasundan. Ang dapat ng mga politiko ay continuity.
Oo, nagpapa.
Kung ano man ang mali or kulang sa nakaraan, hanapan ng paraan upang lumago tayo unti-unti, one step at a time.
Tama.
Ngunit pag upo sa isang politiko, sira, sisi, ganito siya, ganito, ganyan siya.
Usapan sa akin, partial law na tayo.
Sa, so, si Tatay Digong ay hindi natin mapapalitan.
Ha? Hindi natin siya mapapalitan dahil ang serbisyo niya, narinig natin madalas, ako ay mahingi ng boto sa inyo dahil magserbisyo ako sa bayan. Ha? Hindi yan, gasgas na yung serbisyo sa bayan. Ang, ang ano nila, impluwensya. Ha? Mga businessman sila. Ha? Si Tatay Digong. Ha? Totoo man o hindi, hindi siya napakatayo ng isang poste sa kanyang bahay. Makikita natin sa kanyang bahay. Makikita natin siya ka, sa kanyang katawan, sa kanyang pamilya. Hindi ko na sinabing pobre sila. Hindi siya pobre. Ngunit, sabihin natin hindi siya holy cow, hindi sila holy cow. Ngunit, nakikita natin ang deliver niya sa ating bayan ay maramdaman natin. Ha? Ganun. Ganun si Tatay Digong. Kung, kung hindi niyo na, kung napansin niyo, kung ano man yung nakaraang mga presidente, pagdating ni Tatay yun, pag-upo sa kanyang presidency, sa kanyang presidency, wala siyang takot. Ha? Sino man ang masagasaan niya. Dahil ang purpose niya, ang goal niya, ay ang bayan makaranas ng kaginhawaan simula sa pinakamahirap. So nakakalungkot eh. Nakakalungkot, paulit-ulit na lang tayo. Idol natin to. Mabait siya, magaling siya. Pero wala. Nakikita ko, walang makapantay ni Tatay Digong. Although hindi siya perfect, may mga lapses, may mga kulang. Pero mas pa, maraming makikita sa kanyang ginawa. Ngayon, ang inatake sa kanyang droga, sa kanyang kaso, sa war on drugs, andyan yung korte natin, bakit dalhin natin doon sa ibang bansa? Mayroon tayong korte dito, gumagana. Ah, gumagana. Ngayon dahil, kung titignan natin ang mga international media, anong sabi? Political vendetta. Ha? Political vendetta ang ginawa nila kay Tatay Digong dahil gusto nila i-wipe out ang Duterte family para sa sunod na eleksyon, sila-sila na mag-aaway kung sino man. Kung sino man magaling dyan. Maka, makakatiyak ako na balik tayo sa square one dahil yon ang nakasanayan nating pamumulitika sa ating bansa. Itong simple kong ambag, dapat tandaan natin.